Kahulugan ng ama sa panaginip, ikalawang yugto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong namatay na ama na hawak ang iyong kamay. Kapag napanaginipan mo ang iyong namatay na ama, hawak ang iyong kamay, sa pangkalahatan ay sumisimbolo ito ng matibay na ugnayan sa pagitan mo at niya. Maaaring ito ay isang masayang alaala o isang espesyal na sandali na pinagsamahan ninyo. Maaaring ito rin ay isang paalala ng papel ng iyong ama sa iyong buhay, alinman bilang isang tagapagkaloob o bilang isang gabay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain kasama ang iyong patay na ama. Kapag nanaginip kang kumain kasama ang iyong namatay na ama, nangangahulugan ito na pinoproseso mo ang iyong kalungkutan at sinusubukan mong tanggapin ang kanyang pagkamatay. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na mayroon kang hindi nalutas na mga isyu sa iyong ama. Ang pagkain mismo ay kumakatawan sa pagsasara at paglulutas. Sa pamamagitan ng pagkain na kasama niya sa panaginip, nakikipagpayapaan ka sa iyong ama at nakikipagkasundo sa kanyang pagkamatay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng pera sa patay na ama. Kapag napanaginipan mong magbigay ng pera sa iyong namatay na ama, ito ay sumisimbolo sa iyong damdamin ng pagkakasala at pananagutan. Maaaring pakiramdam mo ay binigo mo siya sa anumang paraan, o maaari kang gumawa ng higit pa upang matulungan siya habang siya ay nabubuhay. Ang panaginip ay maaari ding isang paraan para maipahayag mo ang iyong mga pinansyal na alalahanin at alalahanin. Ang pagbibigay sa kanya ng pera sa panaginip ay maaaring ang iyong paraan ng pagsisikap na makabawi sa nararamdaman mong kulang sa iyong relasyon sa kanya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa namatay na ama sa isang kabaon. Kapag napanaginipan mo ang iyong namatay na ama sa isang kabahon, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong tanggapin ang kanyang kamatayan. Ang panaginip ay maaari din maging paraan para maipahayag mo ang iyong kalungkutan at kalungkutan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring sumagisag ng isang bagay na iyong pinipigilan. Ang makita mo ang iyong ama sa isang kabaon ay maaari ding isang senyales na ikaw ay nagkasala sa isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-away sa iyong namatay na ama.
Kapag nanaginip ka tungkol sa pakikipag-away sa iyong namatay na ama, maaaring sumisimbolo ito ng hindi nalutas na salungatan o hindi pagkakasundo sa iyong ama. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na malapit ka ng masangkot sa isang salungatan na maaaring makapinsala. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng tensyon at galit sa iyong ama sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na ama na nagmumukhang mas bata. Kapag napanaginipan mo ang iyong namatay na ama na mukhang mas bata, maaaring ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong mag-move on mula sa masakit na emosyonal na karanasan ng kanyang kamatayan. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na nahihirapan ka pa ring tanggapin ang kanyang pagkamatay. Ang mas batang itsura ay maaaring sumagisag sa muling pagtatayo ng kanyang buhay pagkatapos ng kamatayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbugbog ni ama kay inay. Kapag nanaginip ka na binubugbog ng iyong ama ang iyong ina, maaaring nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng takot o kawalan ng lakas sa iyong paggising. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pagpapabaya o ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo sa iyong relasyon sa iyong ama. Ang karahasan sa panaginip ay maaaring simbolo ng ilang hindi nalutas na galit o sakit na iyong dinadala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na ama na sumisigaw sa iyo. Kapag napanaginipan mo ang iyong namatay na ama na sinisigawan ka, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagkasala sa isang bagay. Maaaring nakagawa ka ng isang bagay na alam mong hindi papayag ang iyong ama, at ang kanyang galit sa panaginip ay isang pagpapakita ng iyong sariling pagkakasala. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang paraan para malutas mo ang iyong kalungkutan at pagkawala. Ang pag-iingay ay maaari ding isang paraan para makuha ng iyong ama ang iyong atensyon sa panaginip, dahil maaaring may importante siyang sasabihin sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ama na inatake sa puso. Kapag napanaginipan mo ang iyong ama na inatake sa puso, ito ay maaaring sumisimbolo ng damdamin ng pagkabalisa o kawalan ng kapanatagan sa iyong buhay. Ang iyong ama ay kumakatawan sa lakas at katatagan, kaya ang panaginip na siya ay inatake sa puso ay maaaring isang senyales na sa tingin mo ay nawawalan ka na ng iyong paa.
Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala mula sa iyong subconscious na pangalagaan ang iyong kalusugan, bigyan pansin ang iyong katawan at isip, at siguraduhin pinangangalagaan mo ang iyong sarili, kapwa pisikal at emosyonal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa umiiyak si tatay. Kapag napanaginipan mo ang iyong ama na umiiyak, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na emosyon. Ang pag-iyak ng iyong ama ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng matinding kalungkutan o kalungkutan sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na pakiramdam mo ay hindi nakakonekta sa iyong ama. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na makipag-ugnayan at makipag-ugnayan muli sa iyong ama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makitang may sakit ang iyong namatay na ama. Ang panaginip na makitang may sakit ang iyong namatay na ama ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nahihirapan at nahihirapan kang makayanan ang isang mahirap na sitwasyon. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na nararamdaman mong mahina ang damdamin at kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na nasa panganib ka. Kung ikaw ay nagkasala o nabigla sa iyong paggising sa buhay, maaaring sulit na isaalang-alang kung ikaw ay nakikitungo sa ilang hindi nalutas na kalungkutan mula sa pagkamatay ng iyong ama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makitang may sakit ang iyong ama. Ito po ay buhay pa ang iyong ama. Magkaiba po yung patay na at sa buhay pa. Kapag nanaginip kang makitang may sakit ang iyong ama, maaaring nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng pag-aalala o pagkabalisa tungkol sa kanya. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod sa kanyang karamdaman at pakiramdam mo ay walang magawa upang tulungan siya. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na sa tingin mo ay may pananagutan ka sa kanyang kalusugan at pakiramdam mo ay nalulula ka sa responsibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natutulog kasama ang patay na ama. Ang pagtulog kasama ang iyong namatay na ama sa isang panaginip ay sumisimbolo sa mga damdamin ng panghihinayang at kalungkutan. Marahil ay meron kang hindi nalutas na mga isyu sa iyong ama na kailangan mong tugunan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang paraan para maproseso ang iyong subconscious ang pagkamatay ng iyong ama.
Maaaring ito ay isang senyales na nakaramdam ka ng labis na pagkapagod at kailangan mo ng ilang oras upang magpahinga at mag-recharge. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapang-abusong ama. Ang mga panaginip tungkol sa isang mapang-abusong ama ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng takot o kawalan ng kapangyarihan. Ang ama sa panaginip ay maaaring representasyon ng isang taong mapang-abuso sa iyong buhay o sa tingin mo ay nagbabanta sa iyong kaligtasan. Bilang kahalili, ang ama sa panaginip ay maaaring isang figura ng proteksyon o isang figura ng ama na iyong hinahanap. Sa anumang kaso, ang panaginip ay isang babala na kailangan mong alagaan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang iyong ama na namamatay. Ang makitang namatay ang iyong ama sa iyong panaginip ay maaaring isang senyales na pakiramdam mo ay inabandona ka o napabayaan sa anumang paraan o nahihirapan kang kumonekta sa iyong ama sa isang makabuluhang paraan. Ang pagkamatay ng iyong ama ay maaari ring salamin ng ilang hindi nalutas na galit o salungatan na mayroon ka sa kanya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na ama na natutulog. Kapag nanaginip kang makitang natutulog ang iyong namatay na ama, maaaring ito ay kumakatawan sa kanyang pagiging inosente at parang bata. Ang makita mo siya sa isang mapayapang kalagayan ay maaaring magpaalala sa iyo ng magagandang pagkakataong ibinahagi mo sa kanya noong siya ay nabubuhay pa. Ang panaginip na ito ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nakikitungo sa isang mahirap na issue sa iyong buhay at maaaring kailangan mo ng ilang oras upang maproseso ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong ama ay nagkakaroon ng karelasyon. Ang mga panaginip tungkol sa pakikipagrelasyon ng iyong ama ay maaaring sumisimbolo ng damdamin ng pagtataksil, pananakit at galit. Ito ay maaaring isang partikular na mahirap na panaginip na harapin dahil pinipilit ka nitong harapin ang hindi nalutas na mga issue mula sa iyong pagkabata. Maaaring ito rin ay isang senyales na nakakaramdam ka ng pagpapabaya o hindi suportado sa iyong kasalukuyang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magalit sa iyong ama. Ang panaginip na magalit sa iyong ama ay nagmumungkahi na pakiramdam mo ay hiwalay ka sa kanya ng emosyonal. Ito ay maaaring isang senyales na hindi mo pakiramdam na malapit sa kanya o ikaw ay struggling upang bumuo ng isang malusog na relasyon sa kanya. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala na malapit ka ng magdesisyon na pagsisisihan mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng ama. Ang mga panaginip tungkol sa pagkamatay ng iyong ama ay maaaring magpakita ng takot at kawalan ng kapanatagan. Maaaring pakiramdam mo na ikaw ay nasa panganib o ikaw ay target ng galit ng ibang tao. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng hindi nalutas na galit o sama ng loob sa iyong ama. Sa anumang kaso, mahalagang harapin at pag-aralan ang mga damdaming ito upang sila ay matugunan at matugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na ama na tumatawag sa iyo sa telepono. Kapag napanaginipan mo ang iyong namatay na ama na tumatawag sa iyo sa telepono, maaari itong maging tanda ng pagkakasundo. Maaari rin itong magmungkahi na kailangan mong maglaan ng oras para sa iyong sarili at pag-isipan ang iyong relasyon sa kanya. Ang panaginip ay maaari ding isang paraan para harapin mo ang mga hindi nalutas na isyu mula sa iyong nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinalo ng ama ang anak na babae. Ang panaginip ng isang ama na binugbog ang kanyang anak na babae ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis o nahihigitan ng isang problema sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa iyong sariling mga damdamin ng galit o pagkabigo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala mula sa iyong hindi malay na mag-ingat sa isang taong maaaring mapang-abuso o nakakapinsala. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa iyong ama ay maaaring maging isang paraan ng pagproseso ng iyong relasyon sa kanya at paggalugad ng mga katangian at katangian na kanyang kinakatawan.